Ayun ang putakti. Kaya pala ako kinagat guys. Nadali ko yung bahay nila. Wow. Hindi ka talaga makikilala niya nila. Oh. Ito anong gawin mo. Yo, what's up guys? Uh, may tips lang ako sa inyo guys. Kung gusto niyo mag- mag- mag-vlog at nahihiya kayo. Kasi karamihan sa ating mga nagba-vlog ngayon, syempre, meron tayo dating mga friends sa Facebook. Eh, iniisip natin kasi baka pagtawanan tayo ng mga friend natin sa Facebook. Kaya para hindi ka mahiya, ito gawin mo guys. Magmaskara ka para, para hindi ka makilala ng mga friend mo sa Facebook pag magba-vlog ka. Tingnan mo. Tulad nito. Magba-vlog ako. Magmamaskara tayo. <laughs> Bali, magtatabas kasi ako ng ano guys, bougainvillea. Kaya magmamaskara ako para hindi ako makilala. Walang biyahe si Rex Mini Vlog ngayon guys, kaya ito. Taong bahay tayo, mag-garden lang tayo. May putakti na kagat ako. Sakit. <laughs> Okay, kati. Ang sakit. May putakti pala doon, nagupit ko. Ito guys, ang sakit. Nakagat ako ng putakti. Ayun yung bahay nila. Oh. Gaganti ako. Ah, sakit. Sakit guys.
Ayoko na, sakit. Dalawa na nakagat sa akin ng putakte, ilok. Ayun, nagliliparan. So yan guys, so namula yung kagat ng ano, lampinig, ang putakte. Dalawa. Sakit, ngayon lang ulit ako nakakagat ng putakte. Gaganti ako sa mga putakte na to guys. Kinagat ako. Sana yan. Yay, ayun, nagliliparan. No. Yay. So yung bahay nila guys. Oh. <laughs> Ang dami. <laughs> Tangina, sinugod ako. Pausukan natin para lumayas yung mga putakti. So yan ang sikreto para umalis yung mga putakti guys. Para makapagtrabaho tayo ng maayos. So yan trabaho. Dalawa na yun. Oh. Tatlo pala, isa, dalawa, tatlo. Pati butas sa ilong ko, kinagat ng putakti. So yung mga idol, mainit. Siyo muna tayo. Wala na yung mga putakti.